Good morning, mga kapaa.
Dito naman tayo sa ating show na tinatawag nating Walang Kwentang Show.
Yan. Yan, dito po sa Walang Kwentang Show in your face.
Show my face. Face.
Yan.
Alright, magandang umaga again sa ating nanonood sa buong Pilipinas.
Yan. Opo, yung mga nanonood dyan from Luzon, Visayas at Mindanao at sa iba't ibang kapuluan ng ating mamahaling bansa at pinakamaganda, pinaka mapayapa at pinakamahalagang lupain dito sa balat ng lupa, ang lupang sinilangan.
Yes. Bayan ng lupain ng
Bayan, bayan na lupain pa ng lupang sinilangan. Yan, ganyan kaganda ang ating lupain. Puro yung kalupaan, pero dito po ay katubigan.
Katubigan.
Yan, yan sa ating, ayan, yan dito sa ating mundo kaya ay, ito ay puro ay katubigan.
Lupaan, katubigan.
Sa lupang sinilangan ay dapat ay tubig na sinilangan.
Yes. Tubig na sinilangan at nasa kadan.
<laughs> Ah, yan, nas ka na, yan. Sa tubig na sinilangan, tayo ay magkakaroon ng mga yung bagong tampok sa takilya na tinatawag, Dok, na adventurer.
Kaya nga mga kaibigan, mabanggit ko nga pala, I am the CEO of the company at naranasan ko ang ilagay ang pangalang Aventra.
Yan. Oh, yan. Aventra.
What is Aventra, by the way?
Oh, ano nga pala yun, Dok?
Tiningnan ko yan sa dictionary.
Oo.
Aventra is adventure.
Oho. Adventure. Yun, mga kapaa. Adventure pala yun. Oh, yun. Dahil sa pag-usapan lang naman natin ang adventure, tayo ngayon ay nag-adventure sa buhay. Tama ba, Dok?
Tama.
Tama. At sa pag-adventure ng buhay ay tayo may iba't ibang uri ng adventure. Di ba?
Yes.
Pero ano nga ba ang Tagalog adventure, Dok?
Ang adventure, kung i-translate ito Tagalog talaga, gala-gala.
Oo. Oo, gala-gala pala. Magsuroy-suroy. Ah, sa adventure, pag English pala napagkandang pakinggan.
Oo.
Pag Tinagalog, gala-gala, suroy-suroy.
Gala-gala. Lakaw-lakaw.
Oh, lakaw-lakaw. Parang inuulit-ulit lang ano. Oh, yun pala yung mga kapaso. Pag sinabing adventure, Doc, ano ang para sa iyo, ano ang ibig sabihin ng adventure?
Ang adventure kasi napakalawak ang ibig sabihin.
Ah, napakalawak. Oh, yan.
When we talk about advent, that is already biblically.
Ah, oh. Ay, yun pala yung advent.
Advent, we are waiting for the second coming of
Ay, yun, biblical pa yung adventure.
Pero dito naman kung ating pag-usapan yung adventure ka talaga, adventurer ka, sa being a adventurer, maraming mga diversion how to become adventurer.
Oo. Oh, nature. Oh, yun. Oh, sa yan, ano ba yan?
Unang-una, you have to prepare your mind.
Una, prepare your mind.
Mindset na tinatawag.
Dapat may meron kang mindset.
Kasi kapag ang mindset mo paiba-iba, parang papagalitan lang kita.
Mm. Oo. Improper adventure yun.
Improper yun.
Oo, ano yung proper adventure, Doc?
Ang proper at yung ang set ng ano mo, yung set mo talaga, nakafocus ka lang sa pag-adventure.
Oo. Sa pag-advent, Oh, ano mga ginagawa daw?
Kasi
Ano mga sangkap para ikaw ay maging isang tunay at lehitimo at maging makabuluhan ang iyong paglalakbay sa pangalan ng adventure?
Depende.
Oo.
Kasi ako bilang isang adventurer, kasi ako'y nag-promote ako ng mga product,
Oo. Oo.
supplement na makakatulong sa nag-a-advent din ako sa iba't ibang dako ng Pilipinas.
Supplement.
So depende sa pinaka ano mo, kaya nga kapag tayo nag-advent, meron ding source of income.
Ayun. Oo, oo nga.
Okay?
Oo.
So hindi lang this is not only a adventure sa iba't iba, eh, kailangan din natin magkaroon ng income.
Yeah, kailangan, so, kailangan ng pondo para sa pag-adventure.
Kailangan natin ng pera. Maliban sa ikaw ay nag-advent kung saan-saan, eh, mayroon din tayong pagkakakitaan.
Mm. Oo.
Kaya itinatag ko ang aking company na tinatawag na Ventra to promote sa ating mga kaibigan na gustong mag-purchase ng product at sila ay gagaling at gagaling din sa mga product.
Ayan. Mm. Mm. Ayan. So, Doc, ano nga pala yung mga requirements para maging, ano ka, maging isa kang adventurer?
Una, binanggit ko na kanina na kailangan mo nang ayusin yung mga naka-mindset ka.
Oo. Naka-mindset ka, yun.
Pangalawa, yung tinatawag na pananampalataya.
Oo. May pananampalataya.
Kasi ang trabaho mo, pupunta ka sa isang lugar, hindi mo naman alam kung anong mangyayari sa'yo.
Oo. Oo, yan. Oo.
So, mayroon kang pananampalataya na ika'y pupunta doon sa isang lugar na kung saan ika'y mag-advent na hindi mo alam.
Ay. Hindi mo alam anon.
That is advent.
It's an anon.
Nori, Nori, you are sleeping right now.
Ayan. Oo. Nori ba yun, Nori? Ah, yeah, yeah.
Okay.
Hmm.
So, that is, pangatlo, you have to explain it.
Oo.
Pangatlo.
Ah, ang pag-adventure, ang pangatlo, ano ba yun, Dok?
Memory gap ka na.
Nagkakamay na pa kumakapa kasi yung sikat ng araw ay napakaganda at ang simoy ng hangin ay nagbibigay halimuyak sa aking pangamoy.
Mm, mm,
Yung deep breathing ko ay nakakaantok talaga. Tanghali kasi. Masarap at napakaganda ng araw. Ang sarap matulog. Ang sarap magpahinga. Dahil kami ni Doc ay napuyat kagabi dahil merong umaali-aligid sa amin na mga isda. <laughs> Yan.
mm,
Kaya ganun ang nangyari. Na inaantok ako ngayon. Ganun pa man, ang pangatlo ay siguro sa tingin ko ay maging masaya.
mm, yeah.
Di ba, Dok? Kailangan sa adventure kasi hindi ka magiging masaya kapag alam mo na.
Mm,
Di ba? Parang, okay, iinom ako ng alak para sumaya ako. Di ba? Alam mo na.
mm,
Masaya ako kasi uminom ako ng alak.
Pero ang ibig kong sabihin na saya ay yung bagay na saya sa pag-adventure na hindi mo alam. Yung naghahalo ba yung excitement at takot, nagkukompress sila at nagsasama dahil hindi mo alam kung anong mangyayari. Di ba? It's an unknown. It's an adventure. It's a danger. Di ba, Doc? There is a danger for an unknown place.
Danger. Mm.
Dapat handa ka sa mga pwedeng mangyari na kung saan ay pwede kang mapahamak, madisgrasya, o magkaroon ka ng di inaasahang problema. Di ba? Sa paghahanap lang ng isang bagay na masaya na hindi mo alam kung makapagbigay saya nga.
Mm.
Pero at that part, masaya na yon, di ba?
Tama.
Para sa akin. Ang pagiging masaya ay ang pag-alam ng mga bagay na hindi mo alam kung ano ang resulta.
Mm, yeah.
Ayan, masaya yon. May excitement, yan.
Direkta, direkta mga anino.